Sa gitna ng disyerto ng Egypt, nakatayo ang mga estrukturang hindi pa rin lubos naiintindihan ng sangkatauhan, ang mga pyramid. Mga gusaling nagtatago ng libu-libong taon ng kasaysayan, misteryo at mga tanong na hanggang ngayon wala pa rin kasagutan. Ngayon, dito sa Tuklas, alamin natin ano nga ba talaga ang tunay na layunin ng pyramid. Una sa lahat, kilala ang pyramid bilang libingan ng mga paraon, ang mga hari ng sinaunang Egypt. Sinasabing dito inilalagay ang kanilang katawan matapos mamatay, kasama ng mga kayamanan, pagkain, at maging ang kanilang mga alipin upang samahan sila sa kabilang buhay. Pero teka, kung libingan lang talaga ito, bakit napaka-komplikado ng disenyo? At bakit napakarami sa kanila halos pare-pareho ng disenyo? May mga arkeologong naniniwala na hindi lang basta libingan ang pyramid. Ayon sa ilang teorya, maaaring ginamit din ito bilang astronomical observatory kung saan nakaposisyon ang mga bituin sa eksaktong linya ng mga pyramid sa Giza. Ang tatlong pangunahing pyramid, ang Khufu, Khafre, at Menkaure, ay tumutugma daw sa tatlong bituin ng Orion's Belt. Coincidence ba ito o sadyang sinadya ng mga sinaunang tao sa Egypt? At alam nyo ba, may iba ding mga nagsasabi na ang mga pyramid ay energy source, isang sinaunang teknolohiya na nakakonekta sa Earth's magnetic field. Ayon sa mga conspiracy theories, ang hugis ng pyramid ay kayang mag-focus ng enerhiya sa gitna nito na posibleng ginagamit noon sa ritual, komunikasyon o kahit pag-iimbak ng enerhiya. Medyo wild pakinggan, ano? Pero isipin mo, paano nila natayo ang ganitong estruktura nang wala silang modernong teknolohiya? At ayon naman sa mga mainstream historians, ang mga pyramid ay simbolo ng kapangyarihan, pananampalataya at eternal life. Para sa kanila, Ito'y sagradong daan papunta sa langit. Isang tulay mula sa mundo ng mga tao papunta sa mga Diyos. Kaya ang hugis na pataas ay simbolo ng pag-akyat ng kaluluwa ng paraon sa langit. Pero kung ganon, bakit hanggang ngayon marami pa ring misteryo ang bumabalot sa pyramid? Paano nila nailipat ang mga milyong-milyong bloke ng bato? Sino nga ba talagang nagdisenyo nito? At bakit napakaraming bansa tulad ng Mexico at China na may sarili ring version ng pyramid? Coincidence ba talaga? O merong mas malalim na dahilan, mas malalim na koneksyon sa likod ng lahat ng ito? Hanggang ngayon, ang mga pyramid ay nananatiling isang buhay na palaisipan, isang paalala na kahit gaano pa tayo ka-advance, marami pa ring sikreto ang nakatago sa ilalim ng buhangin ng kasaysayan. Pero kung sa tingin mo, ito na ang pinaka nakamamanghang misteryo ng mundo, maghintay ka lang. Sa susunod na episode ng Tuklas, sisisirin naman natin ang mga sinaunang teknolohiya at kababalaghan na posibleng nag-uugnay sa mga sibilisasyon sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya kung gusto mong mauna sa mga susunod naming tutuklasin, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dahil dito sa Tuklas, bawat video ay bagong kwento ng misteryo. Hanggang sa susunod nating pagkikita.